Ako ay matutulog muna, guys. Ha? Ba? Laki ng huli nun, guys, oh. Mamaya tayo matulog. Natuwa muna ako din eh. Mo. Si Bato na naman! Ang laki! Nice one, oh. Palaki ng palaki, guys, ang huli ni Bato, ah. May huli na ulit si Bato dito mo. Tilapia ulit. For today's video, guys, ay kami mangangawil muna dito sa sapa dito, guys. Doon kami mangangawil ang kawil ko. Pero bago natin simulan, guys, ay don't forget to follow my page and pa-share na rin ang ating video. Subukan natin kung may mahuli tayo ngayon.
At habang ako nga ay papunta dun sa pwesto na aming pagkakawilan ay may nakita rin ako dito nangangawil sa tabi, oh.
Yan. Dito kami, guys, mangangawil. Yung si Taborsyo ay sa kabila, si Taborsyo. Borso, din kami mangangawil.
May pain ka dyan.
Dami din eh. Wala. Makahingi tayo muna ng pain. Ay, ang ating pain, bulate. Pasensya na mga bulate. Inyo kami ng malalaking huli.
Yun, binabatak na. Oh, yun oh. Yun, yung palutang. Binabatak na. Eh, maliit ata ang nadawi.
Ay, nagalaw.
Saan ka madami ba to?
Ha, doon no? Doon. Doon pa sa may patubig.
Ta.
Are, are. Tama to. Ganito pag mapain kayo ng kawil, may nakalawit na galaw-galaw.
Para maubos agad.
Para matakam ang isda.
Oo, pag hinila mo yan, tanggal lahat ng pain yan.
At sa mga oras na to guys ay inumpisan ko na nga magtaan ng kawil.
Pag bumayok na yan, guys, sirbol na yan.
At nang itaas ko nga ho itong isang kawil ay akala ko nga ay may huli na. Malaking dahon pala ang nahuli niya.
Kita ko, hinahatak yung isa ko. Ayan. Nahatak ata oh. Humahangin lang yun. Hinahatak nga oh. Titingnan natin. Parang gurami lang. Oh. Yun oh. Nihikit na naman oh. Ah. Ayan. Oh. Kita niya. Yun. Lumutang na agad. <laughs> Huli. Huli, guys. Ganyan lang kadali dito. Natin ang tanggalin. Oh, lumod puyo to. Tawag dito sa amin ay puyo. Yan oh, puyo yan, puyo. Tawag nito sa amin ay puyo. Walang kawala.
Pwede pa itong pain, oh. Iyo, palitan ito. May pain ka dyan ba ta? Pain nga akong pain. Isa lang. May huli ka na. Ay, oh, may huli na rin to. Itong isa ko.
Mapain, Kuya RJ.
Yun, huli. Laki. Laki. <laughs> Laking dahon.
Pag aray walang huli.
Dahon ang huli ng isa. At dito nga ay inabot na nga ata ako ng malas at ni isang isda ay wala nga sa akin dumadawi. At sa wakas nga ay sa ilang minuto kong paghihintay ay akala ko nga ay meron na akong nahuli, pero ito ang nangyari. Grabe, isa na namang kahoy ang dumawi sa kawil ko. Panay na lang basura ang nahuhuli ko. Tapos si Bato at si Kuya Melvin palaging nakakahuli. Ayan, oh, may isa na namang huli si Bato. Tapos maya-maya pa ay si Kuya Melvin naman ang nakahuli ng isang tilapia at medyo malaki na rin nga ito. Laki naman.
Sabi sa inyo eh, pag may tiyaga, may nilaga.
May nilaga. Pero ako kanina pa nagtsatsaga, wala pa <laughs> nahuhuli. Pero nagpa-video ulit yung kapatid ko at meron daw ulit nahuli at biglang sumilip ang kanyang pisonit. Kaya siguro sila siniswerte dahil dyan, kaya ako'y nagpasya na matutulog na lang. Pero habang ako'y nag-aabyad ng aking hihigaan ay dumating nga ito si Bato at may huli na naman. Mamaya tayo matulog. Natuwa muna ako din eh. Temo. Si Bato na naman! Ang laki! Nice one, oh. Palaki ng palaki guys ang huli ni Bato ah. Ito na. Din eh. Guys, dadalhin ko na itong lalagyan doon at talagang sunod-sunod na daw ang nadawi dito. Talagang maramihan na dyan.
Ala, puta na naman na are. Huwag kang magdapa sa tubig.
Meron ka na ulit?
Babago pa tayo nakakahudami, oh.
Yun, oh. Yun, sala. At dahil wala nga akong nahuhuli ay bumalik na lang ako dun sa aking tarima para matulog. Sa pagkakataong ito, baka swertehin na ako, baka sa panaginip ay makahuli na ako ng malalaking isda. Pakalipas nga ng ilang minuto habang ako'y nagtutulog ay akala ko ako'y swerte na dahil nakatulog na ako. Pero imbes na swertehin, muntik pa akong malasin kasi muntik pa akong mahulog nga dito sa aking pinangangawilan. Dahil matatapos na nga ang kamalasan ko ngayong araw, baka naman swertehin ako sa like and share na lang ng aking video. At nang ako nga ho ay magising, akala ko ay may huli na yung aking kawil na itinaan, pero wala pa rin. Kaya ang ginawa ko na lang ho ay kinuha ko yung aking kawil para umuwi at iniwanan ko na nga yung dalawa kong kasama.